Yan, mga kakusina. Nag-vlog tayo sa aking loob ng bahay. Yan, ang bahay ko lang. Oh. Yan, simple lang. Simple lang ang bahay ko dito mga kakusina. Yan, oh, makalat. Yan, makalat ang bahay ko dito mga kakusina. Yan, simple lang. Kaya nga tayo nagba-vlog para ganda-ganda ang bahay natin mga kakusina. Yan. Simple lang ang ating bahay. Yan, oh. Yan, dami. Mga kakalatan madami. Simple lang ang ating bahay mga kakusina. Kaya salamat sa pagpanood ng aking mga video mga kakusina. Maraming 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 salamat sa inyo. Yan, simple lang ang ating buhay dito. Nangungupahan lang tayo dito mga kakusina. Yan. Kaya please lang, please pakitulong ng aking YouTube channel mga kakusina para makalipat-lipat naman ako sa maganda-gandang upahan mga kakusina. Yan. Para makalipat lang lamang ako. Tulong na niyo sa akin mga kakusina. Yan. Para makalipat-lipat ako. Ang init sobra dito. Yan. Maraming salamat mga kakusina sa panonood ng aking mga content. Salamat ng marami sa inyo mga kakusina. Sa lahat na nanonood ng aking video, maraming salamat sa inyong lahat. Yan. Utang na loob ko sa inyo ang panonood niyo sa akin ng video ko lahat mga kakusina. Maraming salamat.